Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, "Sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit?" Tinawag ni Jesus ang isang bata, pinatayo sa harapan nila at sinabi, "Tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hinding-hindi kayo mabibilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang nagpapakababa na gaya ng batang ito ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sinumang tumatanggap sa isang batang ganito dahil sa akin, ay ako ang tinatanggap. Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit, ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking Ama." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay ating ipinagdiriwang at ginugunita ang kapistahan ng mga banal na anghel na tagatanod. Wala naman mga maliban doon sa sakristan natin. Halos lahat dito senior citizen na. Pag senior ba, naniniwala pa sa Anghel de la Guardia? Kailan niyo huling kinausap ang Anghel de la Guardia? Di ba? Parang ganun. Kasi hindi lang ito pang bata, no? Hindi lang ito pang yung bang, ano ba, pang kunyari o pampakyut. Oh, magdasal ka sa guardian angel mo, ganyan. Eh sa tingin ko, no, mula sa pagkabata, mula nang tayo ay ilabas sa mundong ito, mula sa sinapupunan hanggang sa tayo po ay ilibing at dalhin o makabalik sa langit, hopefully, no, nandyan ang ating mga tagatanod, nandyan ang anghel. At ang anghel ay katulad nga ng pinagdiwang natin nung kapistahan ng mga arkanghel, ay bahagi ng ating pananampalataya. Pero yun nga po, maganda rin na Sila ay muli nating alalahanin. Huwag naman sana tayo magkaroon ng demensya na makakalimutan natin maging ang ating mga anghel. At sila'y laging nagbabantay, hindi para diktahan ang ating mga desisyon, kundi para tulungan tayong makapagdesisyon ng naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Kaya sa ating Ebanghelyo, yung tanong ng mga alagad, no, ni Kristo, sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Kung maalala niyo pa rin ang kwento ng tungkol sa mga anghel, ang sino mang nag-iisip na maging pinakadakila ay napapahamak. Diba si Lucifer? Ayaw niya na masigit ang tao. Ayaw niya na mas para bang naging mas espesyal ang tao sa Diyos. Kung kaya't nauwi ito sa pagrerebelde. Nauwi ito sa pagsalungat sa Diyos dahil akala niya, although siya naman talaga noon, no? Kaya nga Lucifer, pinakamaningning sa lahat ng mga anghel. So, pagdating sa langit, hindi hinahangad at hindi pinag-uusapan kung sino ang pinakadakila dahil lahat ay mga naglilingkod sa Diyos. Kaya kung sa atin din, sa panahon natin ngayon, hinay-hinay lang, no? Talagang lahat gusto maging dakila, maging honorable, at yan yung talagang inaasam ng mga tao ngayon. Pero kung tutuusin po, no, yung mga gustong mga maging pinakamagaling, pinakamahusay, pinaka-number, lahat ng posisyon pinag-aawayan ngayon, no? Kasi para sa kanila, pag ikaw yung nasa tuktok, ikaw ang pinakadakila. Pero sa mga pinaliwanag ni Jesus, walang maikukumpara o walang maipagmamalaki ang isang taong kahit nasa iyo na yung pinangarap ng mga titulo ng mga tao kung ikaw ay hindi nakakatulong o ikaw ang nagiging dahilan ng kapahamakan ng mga bata, ng pinakamaliliit sa mundong ito, baliwala yan.
Kapag pinabayaan natin ang mga bata sa paghahangad mo na maging magaling, sa paghahangad mo na maging pinakamahusay, pero yung mga bata, ang kanilang pangangailangan o ang oras na iyong dapat na ibinibigay ay hindi mo na ibibigay, baliwala kahit ikaw pa maging president ng lahat ng bansa. Kasi talagang yung concern, no? Yung pangangailangan ng mga bata, eh napakahalaga para sa Diyos na tinutugunan natin. Ngayon kasi, no, isa sa mga nakikita natin, talagang mga nakabarong pa yan, pero, di ba, gusto nilang maging dakila, pero pag pinakikinggan mo, para silang mga bata. Away ng away, kampihan ng kampihan, tapos yung mga pag-iisip, nakapag-aral ba ang mga ito? Bakit ganyan sila magsalita? Parang hindi naman. Murahan dito, murahan doon, siraan dito, siraan doon. Pero ito yung mga gustong maging honorable. Ito yung mga taong gustong maging dakila sa paningin ng lahat. Kaya hinay-hinay lang po, no? Baka sa atin, minsan tumanda na tayo, gusto pa rin natin tayo ang number one. Hindi pa ba tayo nakakatawid? Hindi pa ba natin nakikita na, o nga no, kahit nandun ka na sa tuktok, mag-isa ka lang, anong saya nun? Nandun ka nga sa tuktok, pero pinabayaan mo naman ang pinakamaliliit. Pinabayaan mo naman ang mga bata. Kaya muli, no, ito ay panggising sa ating lahat. Kung gusto mong maging dakila sa paningin ng Diyos, hindi sa paningin ng tao, sikapin mo na maging katulad ng mga bata. Amen?